paano ko patakbuhin to ngayon ayan alright temporary ilang na lumigo oh, so, liba, ligo sila <laughs> Subukan nyo ba yan nung bata kayo? <laughs> Talon! Talon!

Hindi ko kaya yun. Oh. Oh, talan, talan, talan. Ikaw uli. <laughs> talan. Ikaw. Yeah. Diba? Ayos. Lo. Oh, ikaw din, ikaw din. Nasubukan nyo ba yung bata na yan? Oh. Wala. Bam. Lo. Ikaw. Ay, hindi kaya. <laughs> kaya ba? <laughs> Kaya ba kaya? Yap! Boom! Kita nyo? Oh, Talan, talan, talan! Go, go! Go! Doon ako sa gilid. Doon ako sa kamila. Diyan ka namin ko. itu aku dito aku. Oh, terah. Telan. Telan. Wow. Oh, terah. Telan. Wow. Deras. Tetapi murah, tapi. Wow. Uh. Oh. Parang mangka. <laughs> Hilik <laughs> talaga sila tumalon dito, yan natatabot na ako niyan. Na. <laughs> oh, kita nyobain, ba yan? Nararanasan ba yan yung bata kayo? Sila dito tua.

Oh, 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 oh. Map Mampilai ka, ha! Mau ulang! Oh! Sana-sana, sana-sana, kita mau atas lonceng. Apa karena Taruh na. Amigo, let's go, let's go. Oh, tarah, tarah. Tarah. Oh, iya. Oh, talon, talon. Tau ga lo nungkalin itu, Ha? Hindi ka marunong! Oh, thank you sa inyo, ha? Okay, oh, ayan sila, oh. Thank you. Ito yung mga bata dito. Kung tuwa sila dito sa umpog na pangalan ng ilog nila. Naliligo. dyan na sila na Ito, hindi ko alam kung marunong matumalon to, eh. Marunong ka tumalon? Yung driver ko kaso oh, ayaw mag-drive. Katago dito. ko to. No. Oh, yan. Grabe yung mga bata doon. Parang walang takot doon sa pagtalon doon sa tubig. Tubig lang din na mababagsak nila. Nung nag nga ako sa tansa Cavite. <laughs> Buti na lang babae na una sa akin kung hindi ako yung matitira. <laughs> <laughs> yung pinatakot. Grabe, tuwang-tuwa sila. Ikaw, Miko, marunong ka Tumalon? Hindi. Ha? Tingnan natin. Parang hindi pa sure. So, ayan. Dito na yung Adipakula, uh, Baler. Ayan. Ito na yung Baler.